Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Chair, Chairman, ah, yung katarungan pambarangay, ikaw ang
Sundan ko lang po yung ah, tanong ni Senator Raffy kasi dapat automatic yun, Chairman, eh, pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Di ba, eh, eh, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic yun, pakikinggan mo yung dalawang partido?
Kasi nga po, Mister Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mister Ruiz. Wala naman pong panganong pinwersa si Nanay L B na tumay...
Tuma tumakas na nga.
Eh, hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay L B.
Tumakas na nga eh. Di ba sinabi ka mo nung amo na tumakas?
Kasi nga po, tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong parang,
Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay.
ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mister Ruiz eh.
Impos, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba ano po yan? Yan ang S O P?
Ay yun po lang, sir, talaga naging pangyayari po sa barangay.
O di parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo.
Eh, ginawa ko po, sir, dahil
Hindi, eh, hindi mo, tina- hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido?
ay wala nga po sinasabi si Nanay L B.
Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba?
Tinatanong po namin, hindi po siya naimik.
Tinatanong mo si nanay.
Hindi po naimik. Tapos,
Nay, tinanong, nay, tinanong ka ba ni chairman?
tinanong ba ko kayo nung nandun kayo?
Po, hindi po.
Ano lang?
Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, Chairman, pakiting, pacheck po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ako doon.
Nagsalita ka po, nay.
Opo.
Oh. Eh, chairman, nagsalita.
madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag-naimik po si Nanay L B.
Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya.
Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pagki-, pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay L B, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po.
Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh.
Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Chair, Chairman, ah, yung katarungan pambarangay, ikaw ang chairman o meron, meron ba ibang chairman?
Ah, ako po.
Ayun. So, lahat, lahat naman yan, meron logbook eh, di ba?
Saka po yung mga member po.
Nire-register nyo, kung may, may reg- magre-reklamo. May, meron ba ho tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang Elvie nung ganitong panahon, ganitong oras, at ano yung inyong naging aksyon? Meron?
Ah, wala po. Dahil po nga madali lang po si Nanay L B.
Wala. Hindi, kahit pa, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalogbook yun eh. 'Di ba? Katungkulan yun ng barangay captain na ilogbook kung ano yung naging aksyon. Pwede rin ilagay doon, walang naging aksyon dahil sinundo na nung amo. 'Di ba? Wala, wala, wala tayong record.
Sa pagkakatanda ko po, wala po.
Ayun, pero katungkulan mo dapat gumawa ng record. Barangay secretary, tiningnan ni barangay health worker, may barangay social welfare officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon, eh, di ba? So wala tayong wala tayong ah, papel kung ano man.
Wala po.
Ayun. Pero nag-seminar tayo niyan.
Mister Chair,
Nakakalungkot, nakakalungkot yan. Senator Estrada,
gaano ka nakatagal, Kapitan?
Ah, isang pa first term po ngayon, Senator.
Ah, so tatakbo ka. Susunod.
May plano pa po.
Ha? Ano na?
Tatak.
Huwag niyo iboto to.
Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit.
Meron po.
Okay, bakit? Talo ko na. Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir?
Ay, yun lang po ang tawag na, Sir Jerry, dahil yun po ang...
O, matagal mo na kilala.
Hindi po. Hindi, yun po, kilala po namin na may tindahan siya.
Bakit kaya nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir?
Yun lang po na sabi ko, Mister Senator po.
Anong pumunta siya sa barangay hall, si Sir Jerry, Sir Jerry kagad ang tawag mo?
Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry.
Ah, okay. Sige, sige.
si ah, na, Ma- Ma- Manang Elvie, ah, yung, yung mga kamag-anak nyo, ah, nung nalaman nyo po ito, kailan? Sino magsasalita?
Ito po sa
Opo, si kayo po si nanumparin kayo kanina, no? Kailan nyo ho nalaman ang sinapit ni ng inyong kap- kapatid o ano ho nyo?
Kapatid.
Kapatid. Kailan nyo po nalaman? Lumapit-lapit ho kayo ng kaunti.
Ako po si Baby Lo.
Wala ba ho kayong upuan? Wala kayong...
Meron po.
Oho. Urong tayo konti, Attorney Gambol. <clears throat> Nung nalaman nyo ho, sinundo nyo o paano ho nakabalik ng Batangas si Manang Elvie?
Yan daw po ay inihatid ng amo doon sa
Tanong sa iyo kung, kung sinundo mo ka.
sinundo po namin
Hatid ng amo sa...
sa apartment po nung anak.
Yung anak na nasa Batangas City.
Po.
Ba- bakit naghuhugas kamay na yung amo? Ayaw madawit? Anong dahilan?
Ang sabi daw po ay ipapacheck up. Pero nung dumating po, hindi naman po siya pinapacheck up.
Anong L B, sinabihan ba kayo ng amo niyo na ipapacheck up kayo?
Opo.
Dahil nagreklamo kayo, may iba na kayo nararamdaman.
Yung ito, ganito na po ako, wala na ako nakaka, di na po ako nakakakita. Sa, ang, ang sabi niya po sa akin ng amo ko, o at L B, mag-ayos-ayos ka ng gamit mo at ipapacheck up kita sa Batangas.
Pina-check, pina-check up po kayo?
Hindi po.
So iniwan kayo doon sa anak, gating doon sa anak, sinundo kayo ng kapatid niyo.
Opo. Nag, opo.
Paano nalaman ng kapatid niyo na nandun na kayo?
Eh, gumawa po ng paraan po yung katulong eh, sa bahay ng anak na Opo.
Anak. Ah, yung para makontak yung kapatid niyo. Noon lang kayo nagpangipangita.
Opo.
Tapos kinupkup na kayo ng mga kapatid niyo.
Opo.
Tapos dinala na kayo sa ospital. Tina, nagpa-check up? Hindi pa rin.
Hindi. Hindi pa po, hindi pa.
Pero ang alam ko na check up na kayo eh. Sino ba ang doktor na pwede magsalita? Ah, sa Batangas Medical Center. Sino pa ho, y- sino ho pwede? Doktor Ma- Maglona? Ano ho ang kalalagayan ngayon ni, Ma- ni Manang L B? Ah, ah, sa, sa, sa pagsusuri niyo po, mamaya kukunin ng kumiting ito lahat ng mga medical certificates na sa, sangayon sa inyong pag-check up. Nagka, nagka-check up tayo ng buto, nag-check up po tayo ng ulo, nag-check up tayo ng mata, nag-check up din po tayo ng dental. Ano po ang nakita niyo po?
Uh, good, uh, good, uh, good morning po, uh, Mister Chair. Uh, upon examination on June twenty-nine, twenty twenty-three at three twenty-five P M, uh, the, uh, the patient came in, uh, in the E R and then, uh, with the complaint of domestic abuse. Uh, time of incident is unknown, date of incident is unknown, place of incident is unknown. Um, upon physical assessment po, sir, there were multiple healed facial scars, cauliflower ear na bilateral, uh, multiple healed neck scars, multiple healed, uh, scars on the upper extremities, and multiple healed scars on the bilateral, bilateral legs po, sir.
So ang ibig sabihin, minaltrato.
Uh, on the case of, uh, um, on the case of the patient, sir, uh, we can't, um, corroborate if it is because of ano po, sir, of abuse, sir. Pero, uh, th-, th- those were our findings po, sir.
Na may mga scar, bali ang tadyang, bali ang buto, bali ang ribs, ano ba?
Upon, uh, initial assessment po, sir, is physical exam lang po, sir. Uh, the, uh, the patient came in for ano lang po, uh, medical legal, uh, assessment lang po, sir.
May ba, nabasa ko lubog ang shoulders.
Um, sa ano po, sir, um, sa ortho assessment.
Ikaw ba, ikaw ba sir ang nag-examine?
Uh, on the initial assessment po, sir, on ano, June twenty-nine.
Ikaw, ikaw ang nandun sa E R.
E R po, sir.
Tapos yung ibang specialized examination sa mata.
Uh, it happened last Tuesday po, sir.
Oh, sino po yon? Sino po yon? Kayo po, Doktora Irene Oloroso.
Good morning po, Your Honor.
Opo, magandang umaga.
Yes po, uh, we saw the patient. I saw the patient last August fifteen.
Ophthalmologist po kayo. Opo.
Opo, yes po, Your Honor.
So, August fifteen, bago lang.
Yes.
So, yung dalawang mata, lagot ang retina, may trauma.
Last week po. Actually, Your Honor, yes po, yung left eye po niya, phthisis bulbi na po, no?
Ano ibig sabihin nun sa
Wala na, nag-shrink na po yung mata, non-functional na, non-seeing eye na po talaga.
dahil po sa nature, natural po yun o may
Um, pwede po, may mga other causes din po, but it could also be trauma. Pero pwede din po, ah, pwede pong accident, no?
ano ba ibig sabihin ng trauma? Pinukpok?
Pwede pong nabutas siya previously, tapos hindi na na-repair, tapos kusa na lang siyang nag-shrink.
Ah, Manang L B, na-aksidente ba ho yung mata nyo?
Hindi po.
Paano ho kayo nabulag? Sa- Na ano ho na una nabulag? Kaliwa o kanan?
Yung pong kaliwa.
Paano ho na nawalan kayo ng paningin?
Sa, hindi po, si, suntok-suntok po.
Tinusok? Pinukpok?
Uh, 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 Mister Chair, uh, Doctora, is there
Yes, Sir, Senator Estrada.
Yes.
still a hope that she can regain her vision?
On the left eye po, sir, wala na po talaga, no? Yung left eye niya. Yung, yung right, sir, um, poor prognosis po.
Sa right may pag-asa pa.
Kasi madami siyang problem, sir, from the front, pati yung likod ng mata. So, ah, madami po siyang kailangan gawin. But actually, sir, we explained din to the patient na poor prognosis na po talaga.
For prognosis.
Maliit na lang po yung chance na makakita siya.
Pero may chance ah.
Maliit lang po, sir. Opo.
Ophthalmologist kaya?
Opo, Your Honor.
So, ano, kailangan operahan?
Sa
Ganon?
Ah, ang initial na plan po namin to the patient, Your Honor, is first to remove the cataract, no? May cataract po kasi siya. Then, it's a staged procedure. We will uh, reevaluate after the surgery, Your Honor, kung kakayanin ng mata niya. We cannot do, Your Honor, uh, one sitting na surgery kasi ang problem niya, Your Honor, pati cornea niya may problema, pati po yung retina niya may problema. So, baka lalo siyang mag-shrink din yung right eye niya. So, we have to wait for some time kung kakayanin niya yung uh, first surgery, which is the removal of the cataract, Your Honor, sa right eye.
Are you going, are you, uh, ikaw ba mismo gagawa ng procedure?
Yes po, Your Honor.
Alright. Sa anong hospital ka?
Batangas Medical Center po, Your Honor.
you have done this before.
Um, yes, Your Honor, but not this severe, Your Honor, kasi ang problem po natin, Your Honor, with the cornea, no, maga na din talaga siya. So, yung mismong parang kristal ng mata niya, magang-maga din siya. So, dinadahan-dahan namin. And um, we refer the patient, Your Honor, sa service consultants namin na specialized dito. And gusto rin niyang makita, Your Honor, para if ever uh, kung ano yung mas magandang plan for her, um, alisin yung cataract, if we can put a lens ba or hindi na po, ah, depende pa rin po yun kasi as of now talaga, maga yung mata niya. So baka pag inalis namin, Your Honor, yung lens niya, magtuloy-tuloy na po yung problem niya sa mata niya, mag-shrink na din yung right eye. As of now, Your Honor, yung right eye po niya, light Perception na lang, ilaw na lang po talaga. So halos wala na rin po siyang makita, Your Honor.
Pwede ba sa P G H yan? Mag-collaborate?
Pwede po, Your Honor. Mas complete po sila doon, Your Honor.
Mga Manang L B, payag kayo sa Maynila kayo gamutin sa P G H, Philippine General Hospital?
Opo, opo.
Ah,
Ayun.
Kahit saan po, saan, kahit saan po, basta lang po ma- magaling po mata ko. Gusto ko lang po makakakita.
di ba, ah, Aling L V, di ba nagkausap tayo doon sa programa, doon sa aking ano, show sa Facebook?
Opo, opo.
Ano sabi ko?
Tutulungan niyo po ako.
Na sa P G H, o sasagutin na namin ni Senator Raffy tsaka ni Senator Tolentino yung pagpapagamot ninyo.
Opo. Opo.
Ha? Ma may balik lang ang inyong ah, paningin.
Salamat po, salamat po.
Tingin.
Opo, salamat po, salamat po sa inyo.
Ha? Sige, wala na kayo intindihin sa gastos. Basta pa-opera namin kayo kung, kung sakasakali kailangan kayo operahan.
Opo, salamat po, salamat po.
Uh, Balik ako kay Doktora. Yung yung ibang ah, yung ibang mga organs, internal organs, damage, no damage. Sino ba nag-examine pa na iba? Yung ah, lungs, kung ano man, puso.